Sa panahon ngayon, marami na ang mga biglang o sakit na bigla na lang sumusulpot sa ating katawan. Kaya nga dapat talaga tayo maging maingat tulad na lang nitong kondisyon na Conn's Syndrome. At ngayong umaga, ating makakapanayam ang endocrinologist na si Dr. Antonio Pescador Jr. para bigyan tayo ng impormasyon tungkol sa rare condition na ito. Pero bago muna yan ay panoorin po natin ito.
Mahalagang pangalagaan natin ang ating kalusugan dahil ito ang pinakaimportanteng yamang madadala natin hanggang sa ating pagtanda. Pero minsan, nagkakaroon tayo ng karamdamang hindi natin maiiwasan. Isa na nga rito ang pagkakaroon ng primary aldosteronism o tinatawag na Conn's Syndrome. Ayon sa pag-aaral, 5 to 10% ng adults ay mayroong Conn's Syndrome na dulot ng high blood pressure. Rare condition ito noon, pero ngayon ay marami na ang nakararanas ng sakit na ito. Tuklasin natin ang iba pang causes ng Conn's Syndrome at paano ito maiiwasan dito lang sa SAY ni Doc.
Good morning, Doc, and welcome po sa Rise and Shine Pilipinas. Si Meiji po ito. Kasama ko po si Patrick. Doc? Doc? Doc?
Good morning. Good morning, Ma'am Meiji, Sir Patrick. Magandang umaga po sa inyo. At saka sa mga tagapakinig, at saka sa mga nanonood, good morning po.
Yes, Doc. Ito po, Doc, ha, para sa hindi po nakakaalam, ano po ba itong Conn's Syndrome at gaano po ka-rare yung condition na to or yung case na ito?
Sorry, nawala yata yung audio, ma'am.
Yes. Ito pong Conn's Syndrome, ano po ba ito at gaano po ka-rare itong case na ito? Dahil marami nga po sa atin, no, hindi po familiar sa disease na ito or sa condition na ito.
Okay, so ang Conn's Syndrome po, sabi nga sa VTR kanina, no, kung napanood ninyo, it is primary aldosteronism. No? Ibig sabihin, yung adrenal gland, ito po ay parang maliit na gland yan na nasa ibabaw ng kidneys na nagpo-produce ng sobra-sobrang aldosterone. So ano naman yung aldosterone? No? So ang aldosterone, may kinalaman kasi yan sa water, sa balance ng water sa katawan natin, sa volume ng dugo, because ang kinokontrol nito ay sodium and potassium, no? So, yung sodium, kapag meron kang primary aldosteronism o sobra-sobra yung aldosterone na pinoproduce ng iyong adrenal gland, ang mangyayari dyan, nagre-retain ka ng sobra-sobrang sodium or parang asin sa dugo, no? So, kung nasaan yung sodium, doon din kasi pumupunta yung water. Where sodium goes, water follows, sabi nga namin. So, tumataas yung blood volume, kaya tumataas yung BP or nagkakaroon ng hypertension.
ang isang pasyente na may primary aldosteronism or yung Conn's syndrome na tinatawag.
Doc Antonio, meron bang specific na nagtitrigger para nga magkaroon nitong Conn's syndrome?
Actually, sir, sabi nga sa video kanina, di ba, before medyo rare condition ang Conn's syndrome. Maybe because hindi naman siya nadadiagnose left and right. Ang alam lang natin, pag merong hypertension, primary hypertension yan, tumataas yung BP, tumatanda na yung pasyente, ganyan sinasabi. But ngayon kasi mas tumataas na yung awareness natin about different diseases, so nagkakaroon na ng screening. Yung pagdating sa sinasabi mo na condition or risk na para magpataas ng tsansa ng isang pasyente ay magkaroon ng Conn's syndrome, actually wala namang specific. Pero kapag meron kang family member na meron na diagnose na before na may primary aldosteronism, sinasabi nila mataas yung risk factor mo kasi syempre may genetics na involved dyan, no? Pero, for example, ikaw ay pasyente na sustained, mataas yung BP mo more than 150 over 100, dire-diretso, or kailangan mo ng apat na gamot sa hypertension para lang makontrol ang iyong BP, or nakatatlong gamot ka na sa hypertension pero hindi pa rin controlled ang iyong BP, or incidentally, halimbawa merong mga imaging na ginawa sa tiyan, nakita sa kidneys mo or sa adrenals mo na meron kang incidentaloma or may bukol na maliit sa adrenal gland. We call it incidentaloma. O kaya meron kang hypertension, tapos sa family history meron kang primary aldosteronism sa pamilya, or meron kang hypertension tapos may sleep apnea. Yung mga yan warranted na screen for primary aldosteronism.
Doc, nabanggit nyo nga po na isa itong cause ng high blood pressure. Pwede rin po ba itong mag-lead to other heart diseases o makaapekto sa ating puso?
Yes, of course. Oo. So, kaya nga importante yung screening, no? Kasi just like yung normal na hypertension lang, kasi ito, ano siya, endocrine cause ng hypertension, meaning may sobra-sobra kang hormones, kaya ka nagiging hypertensive, no? Pero para rin siyang hypertension, pwede siya mag-lead sa stroke, pwede siya mag-lead sa enlargement ng heart, pwede siya mag-lead sa mga cerebrovascular accidents or mga myocardial infarction, pwede siyang mag-lead sa problema sa kidneys. So lahat ng epekto ng hypertension or komplikasyon na ascribed sa pagiging hypertensive, pwede mo ring makuha because ito, ang manifestation nitong primary aldosteronism is uncontrolled blood pressure. So pwede po.
Doc, tama ba itong Conn's syndrome ay madalas rin na maranasan ng mga kababaihan nga po na nagbubuntis at during giving birth ay hindi maiwasan na biglang tumataas yung kanilang blood pressure? Ano po yung pwede nilang gawin sakali nga pong mangyari ito?
Ah, opo. So, nangyayari din po ito. Actually, kahit naman sino pwede mangyari itong primary aldosteronism, no? Pero may mga pagkakataon na nangyayari ito sa buntis. Ang treatment kasi dito, so number one is kailangan natin ng screening, no? Because ang gamot dito sa primary aldosteronism is tanggalin kung may bukol na nagpo-produce ng sobra-sobrang aldosterone. Na ngayon, alam naman natin na sa isang taong buntis, syempre, ang priority natin is yung health ng mother and health ng baby. Kasi dalawa yung pasyente natin dyan pag buntis yung isang pasyente. So, kung meron kang mga unnecessary surgery na pwede namang i-delay up until matapos yung pregnancy, pwede natin i-delay yon. So long as makontrol natin yung BP niya habang siya ay buntis. Because kapag hindi na-control yung BP niya habang buntis, pwede niya mag-lead sa eclampsia, sa early termination ng pregnancy, sa komplikasyon sa puso, komplikasyon sa mata. So maraming pwede mangyari na mga untoward incident habang buntis yung pasyente. Ang importante, makontrol yung BP nila. Ngayon, yung gamot dito sa primary aldosteronism, kung sakasakali na hindi pwedeng operahan kasi yung pasyente or ayaw magpa-opera, involves a medication we call spironolactone. Pag may primary aldosteronism ka kasi, mataas yung BP mo, tas bumabagsak yung potassium. Tumataas yung sodium, pumapasok yung potassium. Ganun yung primary aldosteronism, no? So, ang gamot dito is yung tinatawag naming potassium-sparing diuretic, no? Pampaihi siya, pero ini-spare niya yung potassium para hindi babagsak yung potassium, which is hindi binibigay sa mga buntis. So, medyo mahirap in a way sa mga buntis kasi talagang binabalanse namin yung mga gamot na pwedeng ibigay sa kanila. So, kung sakasakaling madedetect po siya sa isang pasyente, tapos nabuntis yung pasyente na yon, talagang team yan ng doctors, no? Nagtutulong yung OB, nagtutulong yung cardio, kami mga endocrinologist para make sure na yung BP, yung blood pressure, eh, optimal at hindi tumataas ng sobra.
Alright. Doc, ano na lang po yung inyong huling advice o mensahe po sa ating mga ka-RSP?
So, in general, again, yung Conn's syndrome, hindi na siya ganun ka-rare, no? Actually, ina-advise nga na at least once sa mga hypertensive ma-check or ma-screen for primary aldosteronism. Kinukuhanan yung aldosterone and yung renin. Tapos kinocompute namin yung ratio ng dalawang yun para ma-screen for primary aldosteronism. Ngayon, lalo na siguro, magpapataas ng risk natin to develop it at dapat medyo watchful tayo. Again, kung meron kayong kapamilya, immediate family or relative na na-diagnose with primary aldosteronism, kapag ang BP nyo, naka-apat na gamot kayo sa hypertension bago siya makontrol, or nakatatlong gamot na kayo sa hypertension, hindi pa rin control yung BP nyo, meaning nag-over and beyond 140 over 90 pa rin kayo kasi dapat less than 140 yan para masabing control ng BP ninyo at hypertensive kayo. Or kapag meron kayong mga sleep apnea, iba pang comorbidities. So importante na magkonsulta kayo sa inyong doktor kasi ito yung mga test na pwede pa natin gawin dahil meron pa tayong mga pwedeng i-offer na medication at treatment para sa inyo.
Thank you.
And again, regular BP monitoring, very important. Yung mga ibang pasyente, when you ask them, hypertensive po kayo, they would say hindi. Just because hindi naman pala sila nag-check ng BP, no? So regular BP monitoring sa mga health centers ninyo, at least every other day or maganda every day magpa-BP po kayo.
Alright. Oo. Ayan ha, nakikita din natin sa ating mga screen yung mga social media ni Doc para for more details pa, please follow him.
Ayan, social media pages. Ayan, follow nyo po siya mga ka-RSP. Maraming salamat nga po ulit, Dr. Antonio, sa pagbibigay liwanag sa amin patungkol sa Conn's Syndrome. Kaya mga ka-RSP, lagi pong i-practice ang healthy lifestyle at bantayan ang ating katawan.